Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Lahat ng ginagawa ko para sa kanila. Pero kailan ba ako naging sapat? Kailan ba nila ako tinanong kung masaya pa ako? Hi mga ka-FRC, ako si Melissa. 20 taon na akong asawa at ina. Pero ang kwento ko ngayon, hindi tungkol sa kung gaano kabait ang nanay. Ito ang kwento ng isang babaeng matagal nang nakalimutang babae rin siya. Pakinggan niyo muna bago kayo manghusga. Maaga pa lang, gising na ako. Unang tunog ng orasan, alerto na agad. Nasa kusina ako nagkakape habang inaayos ang pagkain ng mga bata. Isang kamay nasa kawali, ang isa'y hawak ang telepono. Tinatawagan ko si Raul. "Raul, nakaalis ka na ba? Naiwan mo yung thermos mo?" Walang sagot. Malamang nakadrive na papunta sa opisina. Ganun na lang palagi. Isang mensahe, isang missed call, at isang buntong hininga. Tatlong anak, isang asawa, isang bahay, isang babae na unti-unting nawawala habang pinipilit na nagiging buo para sa lahat. Habang nagwawalis, napatingin ako sa salamin sa gilid ng cabinet. Namumugto ang mata ko, puyat na naman. Pero sinubukan kong ngumiti. Naglagay ako ng konting lipstick. Hindi para kay Raul. Hindi para sa iba. Para lang maalala kong may mukha pa rin akong karapat dapat pansinin. Naalala ko, may date dapat kami ni Raul mamayang gabi. 20 taon na kami bilang mag-asawa. Siguro naman, naaalala niya ang anniversary namin. Sinimulan kong magluto ng paborito niyang pagkain. Binili ko pa yung special na ingredients sa supermarket. Pinunasan ko ang lamesa, inayos ang table napkins. Nagsindi ng kandila, nagspray ako ng pabango sa sala. Isinuot ko pa ang blusang matagal ko nang tinago sa aparador. Yung palagi niyang gustong-gusto tuwing may okasyon. Past 8 p.m. na. Ang handa malamig na. Ang kandila kalahati nang naupos. Ako, nakaupo pa rin sa harap ng mesa. Tahimik lang. Dumating ang mensahe. "Sorry, late meeting. Huwag mo na ako hintayin. Kakain na lang ako rito." Hindi na ako umiyak. Hindi ko na rin kinibo ang pakiramdam. Tinitigan ko na lang ang basong may natunaw na yelo. Hindi na rin malamig. Tulad ng gabi. Tulad ng damdamin ko. Tulad ni Raul. Hinugot ko ang cellphone. Binuksan ang gallery. Hinanap ko yung lumang litrato namin ni Raul. Yung nasa Baguio kami, bagong kasal. Naka-jacket siya, nakayakap sa akin, parang ayaw akong bitawan. Nakangiti ako noon. Buo ang puso ko noon. Noon, mahal mo ako. Sabi ko, ilang taon na rin mula noong huli akong nabigyan ng bulaklak.
Wala naman akong hinihinging mamahaling regalo. Isang oras lang sana, isang hapunan, isang kwentuhan, isang sulyap. Pero wala, wala na. Alam ko namang mahal ko sila. Pero hindi ko na maalala kung kailan ako huling tinanong kung masaya pa ba ako. Lahat sila may karapatang mapagod, pero ako? Hindi pwedeng maramdaman yon. Ako si Nanay. Ako si Melissa. Ako ang kusinera, tagalaba, tagatanggap ng lahat ng bigat ng buhay nila. Ang problema kasi sa pagiging ilaw ng tahanan, sabi ko sa sarili ko, minsan, ikaw na ang nauupos habang nagpapailaw para sa lahat. Kinuha ko ang tray. Tinakpan ang mga pagkain, nilagay sa ref. Umakyat ako sa kwarto. Si Raul tulog na, nakatalikod. Walang paglalambing. Walang tanong kung okay ako. Walang kahit ano. Humiga ako sa tabi niya, dahan-dahan. Napatingin ako sa kawalan. Tahimik ang paligid pero ang utak ko maingay. Gusto ko lang sanang maalala kung kailan ako huling naging masaya. Kung kailan ako huling hinalikan, niyakap, pinuri. Hindi bilang nanay, hindi bilang asawa, kundi bilang ako. Dati, mahal niya ako. Pero ngayon, parang katulong na lang ako sa sariling bahay. Ako si Melissa. 20 taon na akong asawa at ina. Pero simula nang maging nanay ako, parang hindi na ako babae. Maaga pa rin akong pumasok sa opisina. Katulad ng dati, ako ang unang nagsabi ng magandang umaga sa mga kasamahan ko, pero bihira ang bumabalik ng ngiti. Nasanay na ako. Tahimik lang ako sa cubicle ko, ginagawa ang trabaho, hindi nakikisawsaw sa kwentuhan. Pero nitong mga nakaraang araw, may isang pares ng mata na parang laging nakatingin. Hindi bastos, hindi mapanghusga, parang nagtataka. Parang may gusto siyang alamin sa likod ng ngiti kong natutong ngumiti kahit hindi na totoo. Si Gio, bago lang sa office, magaan kausap, magaling makisama. Ilang beses na siyang nakikitawag ng Miss Mel. Miss Mel, ang sarap naman ng lunch mo. Miss Mel, bagay sa'yo yung kulay na yan. Simple lang. Pero sa puso ko, parang may gumuguhit, maliit na kilig. Yung parang nakakalimutan mong babae ka tapos biglang may paalala. Hindi ko pinapansin. Hindi pwede. Pero sa totoo lang, matagal na rin akong hindi nakarinig ng papuri. <laughs> Gabi na kami nakalabas ng opisina. Nag-invite ang ilang staff na magkape, pero tumanggi ako. Naglalakad ako pauwi ng mag-isa nang biglang, Miss Mel! Si Gio! May dalang payong. Mukhang uulan. Sabay na tayo kung okay lang. Akmang tatanggihan ko pero ang mga ulap tila kakampi niya. Bumagsak ang ulan. Wala na akong ibang nasabi kundi sige. Naglakad kami ng magkasabay. Hawak niya ang payong. Medyo nakasandal ako sa gilid niya.
Napapansin kong inaalalayan niya ako. Yung simpleng hawak sa siko ko. Ramdam ko. Parang ang tahimik ng gabi, pero ang dibdib ko, maingay. "Matagal ka na po sa company, Miss Mel?" Tanong niya. "Oo, ilang taon na rin, pero parang hindi ka tumatanda." Napangiti ako, bahagyang napailing. Medyo nahiya, ilang taon na rin mula nang may nagsabi sa akin ng ganito. Kung si Raul ang nagsabi niyan, baka hindi na ako naiilang. Pero dahil si Gio ang kausap ko, at alam kong hindi niya kailangang sabihin yon, mas malalim ang epekto. Sinubukan kong baguhin ang usapan. Tinanong ko siya kung taga saan siya. Pinag-usapan namin ang traffic. Pero kahit anong iwas ko, bumabalik yung init sa pisngi ko tuwing tinitigan niya ako. Hindi niya ako binabastos. Pero ramdam ko, nakikita niya ako. Hindi bilang nanay, hindi bilang empleyado, kundi bilang ako. Sa may waiting shed kami pansamantalang tumigil. Lumalakas na ang ulan, hindi kami nag-uusap. Pero tahimik ang sandali, hindi awkward. Yung ganitong katahimikan, matagal ko nang hindi nararamdaman. Laging may ingay sa bahay, laging may demands, laging may mga tanong, pero dito, parang payapa. Tumingin siya sa akin. "Okay ka lang, Miss Mel?" Tumango lang ako. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Hindi. Hindi ako okay. Hindi ko na alam kung sino pa ako. Pero ngumiti lang ako. "Thank you, Gio, sa pag-alalay mo sa akin." Umiling lang siya. "Thank you din. Kasi kahit minsan lang, ang saya mong kasama." Umuulan pa rin pero medyo humina. Naglakad kami muli. Sa isang iglap, nadulas ako sa basang semento. "Miss Mel." Hawak niya agad ang braso ko. Tiningnan niya ako. Nagtagpo ang mga mata namin. Ilang segundo lang. Pero parang huminto ang paligid. Ang kamay niya mainit. Ang hawak niya, maingat. Hindi ko agad inurong ang braso ko. At nung binitawan niya ako, doon ko lang napagtanto ang matinding nararamdaman sa dibdib ko. Parang naiwan pa rin sa balat ko yung init ng kamay niya. Yung simpleng hawak. Mas totoo pa kaysa sa kahit anong paglalambing na natanggap ko nitong mga nakaraang taon. Pagpasok ko ng bahay, tahimik ang paligid. Wala si Raul. Wala ring sulat, walang mensahe, wala ring tinig na nagsalita. Pero tumatak pa rin sa isip ko yung ngiti ni Gio. Yung tono ng boses niya tuwing tinatawag akong Miss Mel. Yung paraan ng paghahawak niya sa braso ko, hindi para akitin, kundi para alalayan. Bigla akong bumalik sa alaala. Nung bagong kasal pa kami ni Raul, hawak niya ang kamay ko sa jeep, kahit pasmado. Yung mata niya, hindi makatingin sa iba. Ako lang. Ako lang palagi. Pero ngayon, ilang taon na rin. Ilang taon ng puro utos, puro tanong, pero walang titig. Walang salita. Walang himig ng pagmamahal. Hinubad ko ang sapatos ko. Tumapat sa salamin. Tinitigan ang sarili ko. Mukhang stressed pero may kakaibang liwanag sa mata. Parang may sigla. Parang may nagising na hindi ko maipaliwanag. Naiiyak ako pero hindi ko alam kung bakit. Sa kasiyahan ba? Sa hiya?
O sa hindi inaasahang pagkakamali. Alam kong bawal. Wala naman kaming ginawa. Pero sa pakiramdam ko, may nangyari. Sa loob ko, sa pagkatao ko, sa puso kong akala ko matagal nang natulog. Hindi ito pag-ibig. Hindi ito tukso. Isa lang itong simpleng sandali na nagpapaalala na may natitira pa pala sa akin. Hindi ko inaasahan na sa di ko asawa, makakaramdam ulit ako ng kilig. Ako si Melissa. At sa tagal ko nang hindi nabibigyang pansin, hindi ko inakalang may makakapansin ulit sa akin. Umalis si Raul papuntang Cebu para sa 3 araw na business conference. Wala man lang hawak o lambing bago umalis. Wala ring paalala. Isang text lang. Nasa airport na. Update kita pag landing. Tahimik ang bahay. Tahimik pati ang loob ko. Pero kakaibang katahimikan, hindi mapayapa, kundi walang laman. Parang inuupuan mong tahimik ang bahay, pero ang loob mo, may kulang. Pagkatapos ng hapunan, nagsindi ako ng kandila. Hindi para sa kahit anong espesyal na okasyon. Gusto ko lang maramdaman na may liwanag sa loob ng bahay, kahit pansamantala lang. Nagulat ako nang makatanggap ng mensahe mula kay Gio. "Umuulan na naman, Miss Mel. Pauwi ka na ba?" Sinagot ko, "Oo, pauwi na. Nasa tapat ng Mercury." Hindi ko man siya inaya, pero sa loob-loob ko, umaasang susulpot siya. Pero ilang minuto lang, nakita ko siyang tumatawid. May dalang payong. Bitbit ang ngiti na parang amoy ng ulan, pamilyar, malamig sa simula, pero may init na hindi inaasahan. "Sabay tayo?" Tanong niya. Tumango ako. Hindi ko na inisip kung dapat ba o hindi. Ang alam ko lang, ayokong mag-isa. Pagdating sa gate, tumigil kami pareho. "Pasok ka muna. Medyo basang-basa na yung suot mong sapatos sa ulan." Hindi siya agad sumagot. Tumitig muna, tapos ngumiti. "Sigurado ka? Saglit lang naman. May wine din kami dito. Gusto mo?" Tumango siya. At sa unang pagkakataon, binuksan ko ang pinto hindi lang bilang may bahay, kundi bilang isang babaeng gustong may makausap. Habang pinupunasan ko ang sahig, nilagyan ko ng dalawang baso ng red wine. Umupo kami sa sala. Tahimik ulit. Pero yung uri ng katahimikan na hindi kailangan punuin. "May anak ka, di ba?" Tanong niya. "Meron na," tugon ko. "Masaya ka ba?" Napatingin ako sa baso. Binaliktad ko ang tanong sa sarili ko. Masaya ba ako? Masaya. Minsan. Pero madalas hindi ko na rin alam. Hindi siya sumagot. Pero ramdam ko yung respeto. Walang panghuhusga.
Walang pagtatanong kung bakit. Parang tanggap niya ang sagot ko kahit hindi kumpleto. Lumakas ang ulan sa labas. Sa loob, lalong humina ang distansya namin. Hindi siya lumapit. Hindi rin ako. Pero may sandaling nagtagpo ang mata namin. May biglang dumaan sa pagitan naming hangin, mainit, mabagal, buo. "Mabait ka, Gio," sabi ko. "Napakagaan mong kasama." "Napaka tahimik mong magmahal, Miss Mel," sagot niya. Hindi ko alam kung saan galing yon, pero nung sinabi niya, para akong natunaw. Para akong nilapitan sa gitna ng ulan at sinabihan na, pwede ka ulit magmahal, kahit saglit. Wala akong planong lumapit. Wala rin akong balak magsimula ng kahit ano. Pero natagpuan ko ang sarili kong nakaharap sa kanya, parehong tahimik, parehong hindi umiwas. "Mali ito," bungad ko, halos hindi marinig. Pero totoo, mahina niyang tugon, pero diretso sa dibdib ko. Nagkatinginan kami ng matagal. At sa isang iglap naramdaman ko ang noo niya na dahan-dahang dumampi sa noo ko. Walang halik, walang pag-angkin, isang sandaling puno ng init pero walang tuluyan. Para bang sinasabi ng katahimikan, narito ako at narito ka. Ang mga kamay niya umangat sa pisngi ko. Hindi marahas, hindi mapusok. Hinaplos niya lang ang mukha kong matagal nang hindi hinahawakan. Hindi ko kailangang ilarawan ang sumunod. Hindi rin namin kailangang magsalita. Pero sa gabing yon, ang tagal ng pinipigilang damdamin ay unti-unting bumigay. Sa bawat sandaling kasama ko siya, naramdaman ko yung kalinga na matagal nang hindi ko naramdaman. Isang paghawak sa balikat, isang pagtitig na may respeto, hindi pagnanasa, hindi pagmamadali, buo sa pag-alala ng pagtanggap ng katahimikan. Hindi ito tungkol sa init. Ito yung gabing pinili kong mahalin ulit ang sarili ko. Isang sandaling sinabi ng buong pagkatao ko, may natitira pa pala sa akin. May babaeng karapat dapat pa ring pahalagahan. Tahimik akong tumayo at napaharap sa salamin. Hindi lang anyo ko ang nakita ko roon, kundi ang parte ng sarili kong matagal nang natutulog sa likod ng mga tungkulin bilang ina at asawa. May luha sa gilid ng mata ko. Hindi ko alam kung dahil sa kaba, sa gulo ng damdamin, o dahil sa kakaibang pakiramdam na parang may napalaya. Hindi ko kailangang banggitin ang mga nangyari. Ang mahalaga, sa gabing yon, naramdaman kong may nagbigay pansin sa akin, hindi bilang tagapag-alaga, kundi bilang isang taong may halaga. At ang mga mata niya habang nakatingin sa akin, Para bang sinasabi, ikaw lang. Hindi bilang ina, hindi bilang asawa, ikaw bilang ikaw. Bago siya tumayo, napatingin ulit ako sa salamin sa hallway. Sandaling nagtagpo ang mata ko sa sarili ko, hindi na ako ang babaeng walang sigla. Isa na akong paalala sa sarili kong may halaga pa rin ako. Tahimik kaming nag-ayos. Kinuha ko ang nakasabit kong blusa. Siya naman ay muling nagsuot ng kanyang jacket. Walang salita. Pero pareho naming ramdam ang bigat at gaan ng gabing yun. "Salamat," sabi niya. "Bakit?" tanong ko. Dahil kahit saglit, naging totoo yung gusto kong maramdaman. Hindi ko na sinagot. Hinatid ko siya sa pinto. Walang kahit ano. Walang pangakong muli. Pero pareho naming alam. Hindi ito basta-basta lang. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng lahat ng ito sa mga darating na araw. Pero ngayong gabi, malinaw sa akin, hindi ako bato. Hindi ako gulong lang ng tahanan. Ako si Melissa, isang babae. May puso, may pangarap, may katawan, may damdamin. At sa loob ng maraming taon, isang matamis na sandali lang pala ang kailangan para gisingin muli ang lahat ng yon. Isang sandali na matagal nang hindi binigay ng asawa kong si Raul. At kung minsan, isang sandali lang ay sapat na para maalala mong hindi ka pa ubos. Babae pa pala ako. Desirable pa pala ako. At ngayon, hindi ko na yon ikakahiya. Ako si Melissa. At sa isang maulang sandali, bumalik lahat ng pakiramdam na matagal ko nang kinalimutan. 3 araw ang lumipas bago bumalik si Raul mula sa Cebu. 3 gabing tahimik pero magulo sa loob ko. May mga tanong na hindi masabi at damdaming hindi ko alam kung saan ilalagay. Pagdating ni Raul, hindi ko alam kung ano ang unang mararamdaman, hiya, kaba, o pangungulila. Tahimik ang bahay. Tahimik ang mga anak. Pero sa mga mata ni Raul, may kung anong pagbabagong hindi niya maipaliwanag. "Maaga kang nagising," sambit niya habang kumakain ng almusal. "Maaga rin akong natulog kagabi," sagot ko. Hindi siya sumagot. Pero hindi ko rin inasahan na kakausapin pa niya ako. Kaya nang marinig kong bigla siyang nagsalita, parang may humigpit sa dibdib ko. "Melissa," tumingin ako. "May iba ka ba?" Hindi ako agad nakasagot. Hindi dahil sa pagkakasala, kundi dahil sa lalim ng tanong. Hindi dahil totoo, kundi dahil ngayon lang siya nagtatanong. "Raul," huminga ako ng malalim. "Hindi ko kailangan ng iba. Kailangan ko lang maramdaman mong mahalaga pa ako." Napakunot ang noo niya. "Ano na naman tong drama mo?" "Drama. Lagi na lang ganon. Pag ako ang nagsalita, drama. Pag ako ang humingi ng oras, reklamo. Pag ako ang umiyak, manipula. Kailan mo ako huling tinanong kung okay pa ako?" Tanong ko, boses ko nanginginig. "Kailan mo ako huling tiningnan, Raul? Hindi bilang ina ng mga anak mo, kundi bilang babae na pinakasalan mo." Tumayo siya mula sa upuan. "Kung may problema ka, Dapat sinabi mo. Hindi yung may kung anong pinapahiwatig ka ngayon? Sinabi ko, paulit-ulit, pero hindi mo ako pinapansin. Alam mo kung anong mas masakit. Yung nandito ka pero parang hindi. Yung kasama kita sa bahay pero para lang akong alalay. Tumaas na rin ang boses niya. Aba, ikaw na pala ang kawawa. Habang ako, araw-araw nagtatrabaho para sa inyo. Hindi ko yan binabalewala, Raul. Pero hindi lang pera ang kailangan sa isang relasyon. Kailangan ko ng tingin, ng lambing, ng tanong na kumusta ka. Kahit isa lang. Natahimik siya. Ilang segundong hindi umimik. Tapos tumingin sa lababo, naghugas ng plato. Ako? Tumayo na rin. Wala nang dapat ipagpilitan. At sa katahimikan naming dalawa, doon ko naramdaman. May pader na sa pagitan naming hindi na kayang sirain ng kahit anong paliwanag. At doon ko naisip, hindi ko na kailangang ipaliwanag ang sarili ko. Sapagkat minsan, kahit anong paliwanag, pipiliin pa rin nilang hindi makinig. Nakita ko si Gio kinabukasan. Magaan ang kilos niya. Walang alam, walang bahid ng tensyon na bitbit ko. Pero sa bawat ngiti niya, sa bawat tanong na, "Okay ka lang?" lalo akong nalulunod sa guilt na hindi niya hinihingi. Gio, tinawag ko habang nasa pantry kami. Napalingon siya. "Yes, Miss Mel? Pwede ba tayong mag-usap saglit mamaya?" Tumango siya. "Sige po, after shift?" "Oo, sa labas sana." Nagkita kami sa parehong lugar kung saan kami unang naglakad pa uwi. May lamig sa hangin. Hindi na umuulan, pero parang may bagyong nagaganap sa loob ko. "Alam kong hindi mo inasahan ito," panimula ko. "Pero kailangan kong tapusin ito. Melissa, huwag ka munang magsalita." Huminga ako ng malalim. Ginamit kita. Hindi para saktan ka, kundi para maalala kong may halaga pa ako. Tahimik siya. Nakatingin lang. Hindi ko alam kung anong naging epekto sa'yo ng lahat. Pero ako, nakita ko ang sarili ko sa'yo. Yung bahagi ng sarili kong matagal nang itinago, ikinulong, isinantabi, at halos kinalimutan na. Dahan-dahan siyang tumango. Bakas sa mga mata niya ang pag-unawa. Naiintindihan ko. Mahina niyang tugon, pero ramdam ko ang bigat ng bawat salita. Hindi ako naghahanap ng kapalit ni Raul. Hindi rin ako naghahanap ng bagong pagmamahal. Ang totoo, gusto ko lang maalala na may babae pa pala sa loob ng pagiging ina, ng pagiging asawa. Nagkatinginan kami, at sa tinginan na yon, walang hinanakit, walang puot. Pero may pait, may pagkabigo. Hindi sa isa't isa, kundi sa pagkakataon.
"Salamat, Gio," bigkas ko. "Dahil ikaw ang nagsilbing salamin ko. Hindi kita minahal. Pero sa'yo ko nakita ang babaeng matagal ko nang tinatago." Tumango siya at ngumiti. "Kung yun lang ang papel ko sa buhay mo, tatanggapin ko at ikararangal ko." Pag-uwi ko, nakita ko si Raul sa sofa, tulog na. Naka-on ang TV pero hindi niya pinapansin. Tahimik kong tinabi ang bag ko. Tumingin sa kanya. Wala akong naramdamang hinanakit. Ang tumama sa akin ay isang uri ng panghihina na hindi na kayang itulak pa ang sarili para lumaban. Pero hindi yung uri ng pagkapagod na hinihintay mong mawala. Yung klase na tinatanggap mo na lang. Umupo ako sa gilid ng kama, hinubad ang hikaw, tiningnan ang sarili sa salamin. Sa tahimik na sala, wala si Gio. Pero ang boses ko, naririnig ko na. Hindi na ako si Melissa na kailangang sumigaw para marinig. Ngayon, naririnig ko na ang sarili ko. At ngayong naririnig ko na siya, hindi ko na kayang manahimik pa. Si Gio, hindi ko siya minahal. Pero sa kanya ko nakita ang babaeng matagal ko nang tinatago. Ako si Melissa. At ngayong malinaw ko nang naririnig ang tinig sa loob ko, hindi ko na kayang itikom ang bibig at palampasin ang sarili kong katotohanan. Ilang araw nang hindi nagtatanong si Raul. Tahimik lang siya, hindi padabog, hindi rin mapanumbat. Pero may halatang kaba sa kilos niya, parang may gustong itanong pero natatakot sa sagot. Tuwing umaga, nag-aabot siya ng kape. Minsan, nag-aalok na ihatid ako sa trabaho. Noon, uhaw na uhaw ako sa atensyon niya. Ngayon, ramdam ko ang effort pero hindi ko na hinahanap. Hindi dahil sa pagkadismaya, kundi dahil sa sandaling tumigil ang pananahimik, doon ko nabuo ulit ang sarili ko. Kahit mag-isa, nagdesisyon akong manatili. Para sa mga anak ko, para sa sarili ko. Hindi dahil sa pag-ibig, hindi dahil sa kanya, pero dahil alam kong hindi ko kailangang iwan ang lahat para makapagsimula ulit. Minsan, sapat na yung magbago ka sa loob kahit pareho pa rin ang mundo sa labas. Simula noon, hindi na ako naghihintay ng pahintulot. Sumali ako sa yoga class tuwing Sabado. Nagsimulang maglakad sa umaga. Bumili ako ng bagong jewelries. Hindi mamahalin, pero matagal ko nang gusto. Noon pa, pinigilan ko sarili ko dahil baka sabihin ni Raul na magastos. Ngayon, binili ko. Sinusuot ko. Wala siyang sinabi. At kung meron man, hindi ko na yon kinailangan pakinggan. Dati umiikot ang lahat sa kanya, sa trabaho niya, sa gusto niya, sa oras niya. Pero ngayon, ako na ang sentro ng sarili kong mundo. Kapag malungkot ako, hindi ko yon kinikimkim. Isinusulat ko sa journal. Kapag masaya ako, hindi ko na kailangan i-post para patunayan. Ramdam ko na kasi sa sarili ko. May isang araw, nagpaspa ako mag-isa. Umalis ako ng bahay na hindi nagsabi kung kailan uuwi. Nang umuwi ako, tahimik si Raul. Tumingin lang. Hindi ko alam kung magtatanong siya o hindi.
Nagpunta ako sa spa, mahinahong sabi ko. Tumango lang siya. Okay. Hindi niya alam kung paano ako harapin ngayon kasi hindi na ako yung Melissa na tahimik lang kahit binabalewala. Hindi na ako yung Melissa na kailangan pang tanungin bago magdesisyon. Minsan sinusubukan niya ulit. Nagbigay siya ng prutas, nagkukuwento ng trabaho. Pero wala na yung lambing na dati inaabangan ko. Hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa akin. Ako na yung nagbago. At alam kong kahit anong gawin niya, hindi na babalik sa dati kung sino ako noon. "Okay ka lang ba?" tanong niya minsan. "Oo, mas okay na ako ngayon," sagot ko, habang nakangiti. Hindi niya alam kung matutuwa o masasaktan sa sagot kong yon. Pero totoo. At sa wakas, hindi ko na kailangan itago ang totoo. Habang natutulog ang mga bata, tumingin ako sa salamin. Suot ko pa rin yung earrings na binili ko. Nakaayos ang buhok. May kaunting lipstick. Pero higit sa lahat, may panibagong liwanag sa mata ko. Hindi yun mula sa pagmamahal ng ibang tao. Galing yun sa isang babaeng natutong mahalin ang sarili niya. Hindi dahil sa validasyon, kundi dahil alam na niya ang halaga niya. Marami akong tiniis, marami akong kinimkim. Akala ko noon, mabuting asawa ang tahimik. Mabuting ina ang hindi humihingi ng kahit ano. Pero hindi pala. Ang mabuti, hindi yung nagpapakatatag lang sa sakit. Ang mabuti, yung marunong din magsalita, magsabi ng tama na, at humawak sa sarili niyang damdamin. Kung may isa akong napagtanto sa lahat ng pinagdaanan ko, ito ang natutunan ko. Hindi lahat ng malalakas ay sumisigaw, at hindi lahat ng nananahimik ay payapa. Minsan, ang katahimikan ay sigaw ng pusong hindi naririnig. Kaya kung ikaw man, kagaya ko noon, yung tipong umuuwi kang lanta, tapos walang nagtatanong kung kumusta ka, habang ikaw ay pilit pa rin kumikilos at nagpapakatatag para sa lahat, ito ang paalala ko. Meron kang saysay. Meron kang halaga. At hindi mo kailangang hintayin na marinig ka ng iba para pakinggan mo ang sarili mo. Hindi ko kailangang umalis para makalaya. Minsan sapat na yung marinig mo ulit ang sarili mong boses. Ako si Melissa. At ako pa rin ang nanay. Ako pa rin ang asawa. Pero simula ngayon, ako na ang may hawak ng sarili kong direksyon. At sa bawat araw na darating, ako na ang pipili kung sino ako. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.